Ganito ha, para malinaw sa inyo, may mga ilang nagtatanong bakit daw ako congressman na, eh, ang aga-aga pa, gusto na agad magsenador.
Lagi po ako nandito pag
Diba? So, pag may nakausap kayo na ganun ang tono, ganito ang paliwanag ninyo. Hindi ko binalak pumasok sa politika. Alam ng Diyos yan. Kasi kung balak kong mamulitika, dapat 2006 pa, bawat grupo na siniseminar ko, ano, may listahan ako. Kita nyo, pag tinanong ninyo ako, "Sir, ilan ang na-seminar mo?" Hindi ko kaya sagutin. Sabi ko, kaya ko lang sagutin, marami. Okay. Sabi nung iba, bakit si sir, congressman na? First term pa lang, gusto nang magsenador. Ganito yan. Una, hindi ko binalak pumasok sa politika. Pangalawa, advokasya lang tayo. Pangatlo, anong sabi ng mga tiwali? Nung ako'y retero na at pinagpapatuloy ang advokasya, retired na yan, pulis lang, huwag kang makialam. Sabi ko, ganun pala ang paninindigan ng tiwali, na dahil retired na ako, hindi ako pwedeng makialam sa mali nila. Nadinig niyo ba yon yung sabing retired na yan? Tama, ano? Okay. So, dahil sa ganung komento, naisip ko, pagtanda ko pala, pag namatay pala ako, kasama sa libingan ko yung advokasya. Di sayang lang yung ating paghihirap, pagsisikap na maitaguyod ang proteksyon ng mga motorista, hindi lang mga riders. Kaya pumasok ako sa politika under 1-Rider Party-list. Eh, tanong, "Sir, bakit bagong congressman ka pa lang? Masyadong mataas ang pangarap mo, senador agad." Paglilinaw, hindi ako pumasok sa politika para magkatitulo o maging congressman. Alam ng Diyos yan. Pumasok ako sa politika para mapalakas ang ating advokasya. Papaano? Sa pamamagitan ng pagsusulong ng batas. Eh tatanungin niyo ako, "Sir, ano na status ng batas natin na panukala?" Kaya kong sabihin sa inyo, eye to eye, hindi ako tamad na congressman. Kapareho ako ng masisipag. Dumadalo ako na hindi lamang yung sa committee ng transportation ang dinadaluhan ko, pati sa education, health, human rights, public order. Dinadaluhan ko yan. Ibig sabihin, kung may masisipag na congressman, taas noo, kaya kong sabihin, kasama ako dyan.
Eh, sa kabila ng kasipagan natin, yung ating panukalang batas, nasa committee pa rin. Eh, nagkaroon na ng filing ng candidacy sa madaling salita, matatapos yung first term natin, hindi lalabas ang batas na panukala natin para sa mga motorista. With that, sabi ko sa sarili ko, pagpapasok uli ako sa Kongreso at hindi naman tayo nagyayabang, alam ko, mananalo uli tayo, One Rider Party List. Hindi naman tayo nagyayabang, pero hindi titulo ang hinahabol ko. Batas para sa mga motorista, para masaya tayo lahat. Pagdating ng araw, patay na ako, nandiyan pa yung batas, may armas ang motorista. Diba? Kaya sabi ko, mukhang walang pag-asa ako kung mananatili sa Kongreso. Eh, nagkonsulta tayo sa mga kaibigan. Sabi-sabi nila, may pag-asa tayong manalo kung tatakbong senador. Eh, tayo naman nagtitiwala sa Diyos, nagtitiwala sa taong bayan. Kahit nung unang pagtakbo ko sa One Rider Party List, may tiwala tayo sa COMELEC. Yung tatlong tiwala na yon, yun yung puhunan na nagbigay ng tapang sa atin. Anong mangyayari kung loobin ng Diyos at pagtiwalaan tayo ng taong bayan, maluklok tayo sa Senado? Siyempre, kung nasa Senado tayo, ang One Rider Party List nasa Kongreso, Pilipino naman tayo pare-pareho, hindi lang kahapon tayo ipinanganak. Iba yung may kakampi ka sa kabila. Kaysa naman, senador ka, parang wala kang kakampi doon. Ibig sabihin, yung wala kang madadirect na, brother, yung panukala nating batas, i-priority mo. Iba kasi yung kasama eh. Yung sa totoo lang, di ba? Parang tayo, magkakasama tayo. Pag sinabi ko, brother, ayusin mo yung pinag-usapan natin, mabilis kikilos siya. So, yun ang dahilan kung bakit napabilis ang pagtakbo ko sa pagkandidato bilang senador. Para nandito tayo sa Senado, may kapartner tayo sa Kongreso, which is One Rider Party List. Ngayon, may mga kapamilya kayo, kaibigan, barkada, may ibang party list na sinusuportahan, huwag kayong mag-aaway. <laughs> Sabi mo, sige brother, diyan ka, okay lang. Kasi ang mga party list hindi natin kaaway. Katulad ng OFW party list kay Congresswoman Marissa Del Mar Magsino. Okay lang yon. Hindi naman natin pwedeng sakupin yung kanyang kakayahan para sa mga OFWs.
Agimat Party List, kaibigan natin sina Senator Bong Revilla, Congresswoman Lani Mercado. So kung taga Cavite kayo, may mga kaibigan tayong makakasalamuha, agimat, iiwasan mag-away-away. Maganda yung bigayan. No? Hindi naman tayo pwedeng mabuhay na tayo-tayo lamang. Diba? So iwasan nyo ang makikipagtalo, kahit yung simpleng argumento ba. No? Kumbaga, bigyan natin ng kalayaan ng bawat isa. Pero do sa mga kaibigan, kapamilya natin, sabihan ninyo, eh, baka naman. 12 ang senador na pipiliin, baka naman. No? Idagdag na tayo dyan, di ba? So, basta material na bagay, hindi ko ugaling mangako. Basta kilala naman ninyo ako, bro. Pag kaya ko, binibigay ko. Ang kaya ko ipangako sa inyo at sa taong bayan, tunay na serbisyo. Walang pinipili, walang tinatangi. Eh, tatanungin ninyo, Colonel, ano bang pamantayan mo? Bakit nakikita namin kung tumulong ka talagang sa abot ng kaya mo, ginagawa mo? Imagine, congressman na ako, nagising pa ako ng 2:00 ng madaling araw. Pag may tumawag na truck driver, hindi kaya nun staff ko, nagising ako ng madaling araw. Congressman na ako, kailangan tatakbo pa ng Leyte para tulungan yung mali ng huli ng LTO na multa 12,000. Tatakbo pa ako ng Cebu. Hindi ko naman pwedeng ipayo na, brother, bahala ka na. Papadalhan kita ng pera. Kailangan malaman ng taong bayan ano yung mali, ano yung tama. So, doon sa ginagawa natin, siguro naman, hopefully, ay patunay na yon na totoo tayo. Going back, tatanong nyo, sir, napansin lang namin, talagang nagsasakripisyo ka kahit madaling araw, kahit tricycle driver lang, sabihin natin ganon. Or hindi ko kakilala, or na hospital, tinutulungan natin. Isa lang ang pamantayan ko dyan. Minsan lang tayo mabubuhay. Yung kaya natin, gawin na natin. Para pagdating ng araw, mamamatay na tayo, nakaganyan tayo. <laughs> Diba? So, loud and clear yan, ha? Loud and clear. Sabi nung iba, sir, pag nagsenador yan, baka maiba na ang pananaw niyan. Brothers and sisters, simula nung ako'y naging pulis, naging colonel, nagretiro, nag-congressman, ramdam ninyo yan. Parang ang kausap nyo pa rin yung dating Colonel Bosita. At Alam nyo, sabihin na natin totoo na may tao na plastic. Kung magpa-plastic ako sa inyo, napakahirap. Ilang taon na ako nagpa-plastic. <laughs> Di ba? Ang pagiging plastic, pwede yan. Siguro, nagkausap tayo ngayon, pwede kang mag-plastic. Next week, nagkausap ulit, pwede akong mag-plastic sa inyo. Pero pag pinag-uusapan, taon na, na walang pinipili. Kahit sino ka, welcome sa opisina. Yun yung patunay na kung loobin ng Panginoon Diyos at sinuporta ng taong bayan, magsenador tayo. Senador ang kakampi ng masa ng motorista. Walang mababago. Sabihin ninyo sa ating mga kaibigan, mga kasama, huwag kayong mag-alala. Kumbaga sa ano eh, level up lang. <laughs> Yabang, no? No? Diba? Huwag kang magkamot ng ulo. Ano kinakamot mo dyan? Diba?
Wala naman kakamutan.
So, again, sabihin sa ating mga kasama, huwag mag-alala. Mananatili tayo 24 oras bukas. At mananatili tayo kung ano po ninyo ako nakilala, walang mababago. Sabi ko nga, pwede kang mag-plastic 1 week, 1 month, pwede. Pero yung ilang years na tayo magkakasama, hindi pwede yon. Di ba? So, may kausap ako sa Quezon Province. Yung brother, yung idinulog mo, yung sa may sakit, at saka yung sa dalawang truck drivers. Brother Matt, take charge.
Ako na pa pala po. Yes, Kong.
Okay? So, again ha, kaibigan natin ang Agimat Party List. Respetuhin natin. No? Huwag tayo makikipagtalo o yung simple lang, bigayan. Halimbawa, brother, kapamilya mo ay tatlo, dalawa, hindi rider. Ikaw na magtulak, doon ka sa Agimat. Ha? Ba't sinasabi ko yan? Ayaw ko yung parang sakim ba? Dahil alam mo, riders lang ang bumoto sa akin, 100% panalo ang One Rider Party List. Eh, tama ba? O yung mga kapamilya nyo hindi rider, itulak nyo sa ibang party list. O may kamag-anak kang OFW. Brother, OFW, ang iboto mo, OFW party list. May kapamilya ka na tindera, o kung ano nga na buhay yan. Doon ka na lang, Agimat party list boto mo, Cavite ka eh. Mga ganon.
Paano sir kung halimbawa sabihin niya, ikugusto po namin sa inyo?
Abay, wag mong aawayin yun.
Tulak namin dun sir, eh, papagalitan.
Ay, iba-ibang usapan yon. Wag mong aawayin yun, ano? Di ba? So, ang punto dyan, huwag tayong makasarili. Hindi kasi tayo pwedeng mabuhay na tayo lamang. Okay? So, respeto. Ayaw nating madidinig na dahil sa party list, dahil sa kandidato, mag-aaway-away. Huwag ganon. Baguhin natin yung mukha ng politika. Ayos? So, brother, yung anniversary celebration, Brother Matt, take note. Okay?
One Rider One Rider Party List.
Party List. Isang partido na palaging tumutulong sa iba.
One Rider Party List.
Basta nasa tama ka ay ipaglalaban ka niya.
One Rider Party List.
Asahan mo nang kahit nasaan ka pa.
One Rider Party List, yeah.
Isang partido na palaging kakampi ng motorista.